Does age really matter? Para sa ibang showbiz couples, age does not matter pagdating sa relasyon. Ngunit kapag naghiwalay sila, hindi maiiwasan na isipin na isa sa maaaring dahilan ng hiwalayan ay ang agwat sa kanilang mga edad. The Philippines Showbiz List presents Break Up ng showbiz couples na may malaking age gap. Rico Blanco and Maris Racal, twenty-five years. Nito lang July twelve, twenty twenty-four, kinumpirma ni Maris Racal na naghiwalay na sila ni Rico Blanco pagkatapos ng limang taong relasyon. Noong twenty eighteen sila nagkakilala at matapos ang isang taon ay naging magkasintahan na sila, pero noong twenty twenty-one lang isinapubliko ang kanilang relasyon. Sa Star Magic Presscon, natanong si Maris kung sakaling alokin siya ng kasal ni Rico, papayag ba siya kahit nasa rurok siya ng kanyang showbiz career ngayon? Sinagot naman niya ito at sinabing focus na raw muna siya sa kanyang career. Sa follow-up question, tinanong sa kanya kung nakikita niya ba ang kanyang sarili na makakatuluyan si Rico. Dito mapapansin ang pagiging tahimik at emosyonal ni Maris. Kasunod nito ay ang revelasyon na hindi na niya kailanman masasagot ang tanong na ito dahil hiwalay na sila ni Rico. Anya, natatakot daw siya dahil sa maraming nagtatanong sa kanya tungkol kay Rico at napapagod na siya sa pagngiti at pagtango tuwing sinasagot ang mga ito. Natatakot din siya dahil kung iaaanunsyo niya na break na sila ni Rico ay totoo na talaga ito. Sa tanong naman kung kailan sila nag-break, sinabi ni Maris na ilang linggo pa lang ang nakakalipas mula nang magpasya sila ni Rico na tuluyan ng maghiwalay. At ang mga linggong yon ay ang loneliest and emptiest weeks na na-experience ni Maris sa buong buhay niya. Sa limang taon na pinagsamahan daw nila ni Rico, sinabi ni Maris na parati silang nagkakasundo. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila nag-iiba na raw ang gusto at mga priorities ni Maris, bagay na sinabi raw niya agad kay Rico. Na makapag-usap daw sila ay nagdesisyon sila na tuluyan ng maghiwalay. Mahirap man ang kanilang naging desisyon, mas nanaig daw hanggang sa huli ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa. Vic Sotto and Pia Guanio, twenty-one years. Ayon sa mga ulat, naghiwalay umano ang celebrity couple na sina Vic Sotto at Pia Guanio noong July twenty ten matapos ang kanilang humigit kumulang na limang taong relasyon. Sila nag-umpisang mag-date noong two thousand five at naging isa sa mga pinakapinag-usapan na celebrity couples sa Pilipinas. Hindi man sinabi ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ayon sa mga tabloid, wala umanong third party sa magkabilang panig. Bago kinumpirma ang kanilang paghihiwalay, sinabi ni Pia sa isang exclusive at emosyonal na panayam sa Showbiz Central noong twenty ten na katulad ng ibang relasyon, may ups and downs. Dumadaan ka sa rough patches. Sila rin daw ni Vic ay dumaan din dito. Ganoon din ang sinabi ni Vic sa isang interview sa kanya noon. Sinabi niya na hindi naman daw talaga maiiwasan na may pagkakaiba sa kanila.
Parehong tumanggi sina Vic at Pia na magbigay ng detalye tungkol sa kanilang problema. Inilarawan ni Vic ang kanilang sitwasyon bilang isang slight misunderstanding na maling nabigyan ng kahulugan ng ibang tao hanggang sa ito ay lumampas sa proporsyon. Binasag ng dalawa ang kanilang katahimikan kasunod ng mga chismis na natapos na ang kanilang relasyon at ang pagkakadawit ng pangalan ng Brazilian model na si Diana Menezes. Sinabi ni Pia na pinili niyang manahimik dahil sinusubukan pa nilang ayusin ang kanilang problema. Ngunit noong October twenty ten, kinumpirma nina Vic at Pia na hiwalay na sila. Mo Twister and Rhian Ramos, thirteen years. Nagsimula ang kontrobersya sa hiwalayan nina D J Mo at Rhian sa palitan ng hindi magandang tweets nila laban sa isa't isa. Noong May twenty eleven, naging opisyal sa publiko ang paghihiwalay nila. Inakusahan ni Rhian si Mo ng mga pagbabanta di umano sa kanya, ngunit itinanggi naman ito ni Mo. Noong December twenty eleven, nang maglabas ng video si Mo na umiiyak, nabanggit niya rito ang tunay niyang nararamdaman para kay Rhian at ang mga desisyong ginawa nila ng magkasama at hindi. Isa na rito sa paratang ni Mo ang pagpapa-abort daw ni Rhian. Dahil dito, nag-file si Rhian ng temporary restraining order laban kay Mo. Humingi din si Rhian ng temporary protection order para pigilan si Mo na maglabas ng mas masasamang pahayag. Isang taon matapos maghiwalay, inihayag ni Rhian ang labis na pagsisisi na sinunod niya ang kanyang puso at naniwalang magiging maayos ang relasyon nila ni Mo sa kabila ng mga babala ng mga taong malapit sa kanya. Ang pinakamalaking aral daw na natutunan ni Rhian sa relasyon nila ni Mo ay ang magtiwala sa payo ng pamilya. Derek Ramsay and Cristine Reyes, thirteen years. Bago pa man nag-break, pinuri ni Cristine si Derek sa pagtulong sa kanya na maayos sa kanyang magulong day-to-day schedule. Ngunit noong October twenty thirteen, kinumpirma ng dalawa na tapos na ang kanilang dalawang buwan na relasyon. Ayon sa mga ulat, si Derek ang nag-initiate ng breakup noong September thirty, twenty thirteen, kasunod ng kontrobersya sa umano'y sexy video na kinasasangkutan ni Cristine at ng dating kasintahang si Rayver Cruz. Ngunit si Derek ay nagpahayag sa publiko ng kawalang interes sa bagay na yon. Matapos ang ilang linggo na espekulasyon, ay nagsalita na si Cristine at sinabi ang tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay ni Derek. Taliwas sa mga chismis, hindi ito dulot ng kahit sino. Ani Cristine, hindi pa raw ata siya handang pumasok sa isang relasyon. Pero nang maging sila raw ay parang nawala ang dating Cristine na kalog at mapagbiro sa mga kaibigan at mahal niya sa buhay. Bukod pa riyan, tapat din ang pag-amin ni Cristine na ang failed romances niya noon ang naging dahilan para mas maging guarded siya kay Derek. Rico Blanco and K C Concepcion. Noong two thousand three ay lumutang ang balitang may namamagitan kina K C at Rico na natapos naman noong two thousand five.
Ayon sa mga ulat, maraming tao ang ayaw noon sa relasyon ng dalawa. Ayaw daw ng mga fans ni Rico na maging showbiz ang love life ng kanilang idolo. Samantalang ang mga fans naman ni K C ay hindi rin masaya na hindi daw ganoon ka-showbiz si Rico. Noong twenty ten, sinubukan ni Rico ang ibang larangan sa showbiz sa pamamagitan ng pagkuha sa papel ng isang vampira na nagngangalang Lucas sa A B S C B N fantasy na Immortal. Sa presscon, natanong si Rico kung payag ba siyang magkaroon siya ng project kasama ang ex na si K C. Tipid na sinagot niya ito ng, I'm not interested po. Eula Valdez and Rocky Salumbides, twelve years. Matapos ang thirteen years relationship ay naghiwalay noong twenty twenty-two ang aktres na si Eula Valdez at ang kanyang longtime partner, ang model actor na si Rocky Salumbides. Kalagitnaan pa lang ng twenty twenty-two ay napabalita na ang hiwalayan ni Eula at Rocky. Matatanda ang saglit silang naghiwalay ng landas noong twenty sixteen dahil sa hindi matukoy na dahilan. Napansin ng netizens na tila matagal nang natapos ang ugnayan ng dalawa sa isa't isa nang i-unfollow ni Eula si Rocky sa Instagram. At nakumpirma ito na mag-post naman si Rocky sa kanyang social media account na in a relationship na siya sa ibang babae. Makikita na kanyang girlfriend ay si Pia Pilapil. Kris Aquino and James Yap. Noong June twenty ten, inanunsyo ni Kris Aquino sa The Buzz na tapos na ang halos limang taong kasal nila ng former basketball player na si James Yap, pero tumangging magsalita tungkol sa mga dahilan kung bakit. Sinagot ni James ang statement ni Kris at sinabing lalaban siya para panatilihin ang kanyang pamilya na buo. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng lamat ang relasyon nina Kris at James dahil sa di umano'y pambababae. Itinanggi naman nito ang alegasyon na siya ay nangangaliwa, ngunit mariing nanindigan naman si Kris sa kanyang panig. Dahil sa kanilang paghihiwalay, nahalungkat ng media noon ang kanilang prenup agreement hanggang sa umabot sa pagsasampa ng annulment of marriage na humantong sa settlement. Na-annul ng korte ang kasal nina Kris at James noong January nine, twenty twelve. Derek Ramsay and Angelica Panganiban, ten years. Isang taon matapos kumpirmahin ang hiwalayan, noong twenty thirteen ay nagsalita si Angelica sa naging dahilan ng breakup nila ni Derek. Sa anim na taon ng kanilang pagsasama bilang magkasintahan, ayon kay Angelica, ay marami silang napagdaanan ni Derek ng mga problema na humantong sa hindi nila pagkakasundo at sa hiwalayan na nga. Tatlong bagay ang masasabi niya na naging major conflicts sa kanilang relasyon. Una ay ang pagiging controlling boyfriend daw ni Derek. Pangalawa ay ang pagkukulang umano ng suporta nito sa kanya sa paghahanap ng kanyang tunay na ama. At pangatlo, ang umano'y kasal ni Derek kay Mary Christine Jolly noong two thousand two na kumalat sa mga balita. Nagsimulang mag-date sina Derek at Angelica noong two thousand six hanggang sa naghiwalay sila noong twenty twelve. Derek Ramsay and Solenn Heussaff, nine years.
Naging magkasintahan noon sina Solenn at Derek sa loob ng apat na taon bago sila maghiwalay noong two thousand six. Ayon kay Solenn, si Derek ang pinakaunang real boyfriend niya at ito rin ang itinuturing niyang kanyang first love, kaya medyo intense ang naging relasyon nilang dalawa. Sinabi niya na ang L D R nila ay naging mahirap para sa kanya pero naging daan din ito upang mas maging mature siya. Ayon naman kay Derek, si Solenn daw ang pinakaunang babae na gusto niyang pakasalan dahil click sila sa maraming bagay. Ngunit sa kasamaang palad, wrong timing ito dahil majority sa kanilang relasyon ay ginugol nila na magkalayo sa isa't isa. Vic Sotto and Dina Bonnevie, eight years. Ikinasal sina Dina at Vic noong nineteen eighty-two at nagkaroon sila ng dalawang anak. Naghiwalay sila noong nineteen eighty-six at naanal ang kanilang kasal noong nineteen ninety-two. Sa Fast Talk with Boy Abunda noong May ten, twenty twenty-four, isa sa mga pinag-usapan ni Dina at Boy ay ang pagwawakas ng relasyon ni Dina kay Vic. Kahit may mga malalim na suliranin sila ni Vic, hindi raw ipinakita ni Dina sa harap ng kanilang mga anak na nag-aaway sila. Sinabi ni Dina na ang kanilang relasyon ni Vic ay nagsimulang lumamig habang siya ay nagsushoot para sa pelikulang Hindi Nahahati ang Langit. Inamin din ni Dina na may third party na nagdudulot ng problema sa kanilang relasyon noon. Matatandaan na si Connie Reyes ang naging mitsa ng paghihiwalay nina Vic at Dina.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!